Unang Pedro 1:5-6. Sapagkat kayo'y sumasampalataya, iingatan kayo ng kapangyarihan ng Diyos, samantalang hinihintay ninyo ang kaligtasang nakalaang ihayag sa katapusan ng panahon. Ito'y dapat ninyong ikagalak, bagamat maaaring magdanas muna kayo ng iba't ibang pagsubok sa loob ng maikling panahon. Unang Pedro 1:7-8. Ang ginto na nasisira ay pinararaan sa apoy upang malaman kung talagang dalisay. Gayon din naman ang inyong pananampalataya na higit kaysa ginto ay pinaraan sa pagsubok upang malaman kung talagang tapat. Sa gayo'y kayo'y papupurihan, dadakilain, at pararangalan sa araw na mahayag si Hesukristo. Hindi ninyo siya nakita kailanman, ngunit siya'y inibig ninyo na ninyo. Hindi pa rin ninyo siya nakikita magpahanggang ngayon, ngunit nananalig na kayo sa Kanya. Dahil dito'y nag-uumapaw na sa inyong puso ang kagalakang di kayang ilarawan ng salita, sa salita. Kaya ganun, nag-uumapaw na ang ating kaligayahan, katuwaan, kagalakan na hindi kayang ilarawan ng salita. Kaya yun ang sabi ng Diyos. Unang Pedro 1:9-10. Sapagkat inaani na ninyo ang bunga ng inyong pananampalataya. Inaani na natin, mga friend, ang bunga ng ating pananampalataya. Yun ang sabi dito sa Unang Pedro 1:9-10. Sapagkat inaani na ninyo ang bunga ng inyong pananampalataya, ang inyong kaligtasan. Ang kaligtasan, mga friend, bunga ng pananampalataya yan. Buhay natin, kaligtasan natin. Yan ang bunga ng ating pananampalataya sa Diyos. Naligtas tayo. Kaligtasan. Tungkol sa kaligtasan ito, masusing nagsiyasat at nagsuri ang mga propetang humula sa kaloob na itong nakalaan sa inyo.
Ang mga propeta na humula sa kaloob na itong nakalaan sa atin. Yun ang sabi ng Diyos ay masusing sinisiyasat, chinecheck talaga nila. Kaya meron tayong kaligtasan. Kaya basahin nyo na lang ang unang Pedro 1:1 hanggang 10. Bye for now. Thank you for watching. At magbulay-bulay din kayo para maligtas tayong lahat at tungo sa buhay na walang hanggan to eh. At saka huwag tayong mahiya, huwag tayong matakot dahil ang kakampi natin ay ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. At si Jesu Kristo na anak ng Diyos na nagkatawang tao, na anak ng Diyos, na isinugo ng Diyos sa sanglibutan upang maligtas tayong lahat. Bye for now. Thank you for watching.